Dahil may machine-machine na rin ako at hindi na rin ako mahihirapan sa pagbablog. Ngayon sa araw na ito ay maglilinis muna ako ng bahay at maglalaba rin ako. Maglalaba na rin. Tapos kinuha ko na rin extension sa labas para magamit ko sa pumasok. Dahil nga ngayon ay Thursday ngayon, wala kami ngayon pasok, guys. Kaya napag-isipan ko lang, guys, ay maglaba na lang ako ng aking susuotin kasi wala na rin ako masuotin. Di ba nung nakaraan din ay naglaba rin ako. Tapos yung iba dyan inulit ko, kagaya ng mga kortina, yung mga damit, kulay white. Dahil nga ano, dumating na sa akin yung SAF na galing sa personal collection sa Shopee, sa TikTok. Eh sa ngayon nga maglalaba na rin ako dahil nga wala rin akong pasok ngayon. Tara guys, samahan niyo naman si Libaros maglaba at maglinis ng bahay kasi siya lang naman ang mag-isa. Haha. Tapos sinabit ko na rin dyan yung wire. Nahulog na pala dyan yung pitchel. Tapos dyan ay pinulot ko na rin yung pitchel dyan sa baba. Tapos nilagay ko dyan sa gilid. Tapos binilisan-bilisan ko na lang paglilinis ko na rin dyan, guys. Kasi nga di ba walang pasok at magtutupi rin ako dahil marami din akong gagawin dyan, hindi lang paglalaba dahil salamat nga may machine-machine para double kaya, double din ang ginagawa ko, guys. Tapos sobrang linis ay inugasan ko na rin dyan yung machine machine at aking nilinis at pinaikot. Tapos dyan guys ay nilagyan ko na rin ng tubig ng malinis kasi nga konti na rin ang tubig ko dyan kaya tinipid ko na rin dyan ang tubig. Tapos hindi ko na rin siya pinakita kung ano ang aking yan lang yung tubig ko ngayon, isang galon, ay dalawang galon ng pala dyan, guys. Di ba na naghihirap na talaga si Libaros. Tapos tinapos dalawa, tapos nilagay ko na rin dyan sa may machine machine. Tapos yung isa dyan guys ay tinapon ko. <laughs> Tapos dyan, pagkatapos dyan may nakita na akong tubig yung may po na kahit kunti lang nilagay ko na rin dyan. Tapos pagkatapos ko nga lagyan ng tubig yung machine machine ay kinuha ko yung tabo, tapos nilagyan ko na lang ng sabon para doon na lang, para yung sabon dyan lumambot dyan sa may tubig. Pagkatapos niyan guys ay binilis-bilisan ko na rin dyan ang paglalagay. Tapos tinakpan ko na rin dyan guys yung sabon. Tapos pagkatapos niyan guys, pumunta na rin ako sa machine machine at binuhos ko na yan. Charot! Pagkatapos niyan guys ay kinuha ko yung tubig at nilagyan ko yung tubig, yung nilagyan ko ng sabon para doon na rin mahuhulog yung tubig guys. Tapos kung ay shake shake yan guys, saan saan ko pa ko ilalagay? Malamang sa machine machine kung saan ako maglalaba guys. Kaya pagkatapos niya mailagay yung sabon at ikot ko na dyan yung machine machine. 15 minutes. Habang umiikot yung machine machine naman guys, ay kinuha ko na lang dyan yung mga labahan ko. Yung una-una ko dyan nilagay guys, yung kulay white.
Tapos dyan, dali-dali na rin ako dyan pumunta kasi nga kinuha ko na lahat yung kulay white. At inisa-isa ko na yung pagkahulog dyan, guys. Tapos naghugas na rin ako ng kamay para sa aking gagawin ng paglilinis ng bahay. Hindi lang dyan nagtatapos, guys. Tapos yan, guys, ay kinuha ko na rin yung cellphone. Tapos nilagay ko na rin dyan sa may aking kwarto. Tapos ako ay magtutupi na rin pagkatapos nilabahan ng machine machine ng aking mga nilabahan. Yung mga guys yan ay mga yan yung mga itinupi ko kagabi. Kasi nga hindi ko na rin pinakita kagabi at hindi ko na rin binidyo at hindi ko na rin binlog at hindi ko na rin ginawa ng content yung aking pagtutupi kagabi. Kaya tinapos ko na rin kasi tinamad na rin ako kahapon kasi nga yan, di ba? Tapos pagkatapos
Tapos na guys, yung kulay white. Ngayon naman yung kurtina na naman ang ating isusunod. Itong kurtina ay nalabahan na to nung kahapon. Ay ngayon kasi may downy na rin ako, yun na lang ang uulitin ko na lang yung paglalaba.
Dali-dali ko na rin nga ginawa dyan yung susunod ko sa kulay white na nilabahan ko yan.
Punda, da, punda, punda, kurtina, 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 kurtina rin, kurtina rin, pun. Ito, mag-i-spray na naman ako dito, guys.
Yan guys ay inayos-ayos ko ay hindi ko yan inano-ano ha. Yan ay mga unan ko naman yung aking mga unan naman ang aking in-spray para naman mabango, para pag natutulog ako fresh na fresh talaga. Kasi nga pag natutulog ako kasi may sakit din ako sa ay yon. Ginawa ko lang, in-spray ko lang para pag natutulog ako fresh na fresh talaga yung pagkakaamoy ko sa mga higaan ko. Pati yung higaan ko ay in-sprayan ko na rin, pati yung mga nakasampay dyan, gagawin ng tuwalya, pati yung mga gagamit ko, yung mga kimon, yan. Na inano ko na rin yung mga guys. Diyan, huwag kayo mag-alala guys, nalabahan na yan guys. In-sprayan ko lang kasi para mabango, para mawala na yung mga
Na araw.